Magandang tanghali po.
Ah, yan.
Ano boss?
Ako po yung tumawag yung sa papaayos.
Taga Gapan ano?
Opo.
O, yan, daddy. Tumawag yan.
Papalahan po ng ano, welding rod.
Binalahan ng welding rod.
Welding rod ang binala?
<laughs>
Pangklase yan. Bakit ba nila ginawa?
Ah, kaya gusto gawin tiksay yung welding rod eh.
Ginawa? Totoo? Naku po. Naku po, barado.
Ako po, bara. <laughs> Alam butas.
Sana yung paggawa. Ito.
Pero alam bala yan. Paano kami?
Sira ito. Papa-opera natin ito siguro. Naku po. Masamang balita ito, bossing. Ito.
Ano yan?
Mula dyan. Sana ito eh, butas. Baka lupa lang. Ayo. Sana matanggal. Hmm, puro lupa. Ere, yung ano.
Alin? Ano yan?
One inch ang barado. Sigurado bang welding rod yan?
Sabi ko, eh,
Anong balita ito?
<laughs> Bad news.
Anong bad nyo?
mamaya good news na yan, boss.
Hindi, walang ganon. Bad news talaga.
Bad news talaga.
Oo, boss, kung tingga lang rin bumare.
Kaya solusyonan eh.
Kaya natin sagutin ng oo eh.
Oo. Ah.
But, sabi mo yung welding rod eh.
Yun ang nabanggit ko sa akin, yung welding rod daw nung, nung natanong, nung natanong yung, nung ano, nung may nanitag nakita na yung mga bata,
Kasi kung welding rod eh, paano siya tatanggalin?
Mamaya na. Sabay-sabay tayo.
eh, nalagay daw ng welding.
Oh, baka yun yung ano na ano ah.
Baka powder nung ano yun.
Oo.
Kaya yung powder nung ano, nung, ayun. Ano kaya natin malal?
Ah.
Go!
One year warranty na yan, boss.
One year warranty.
Ah, ito, ito.
Yan, yan.
Lalagyan natin ng sewer sling tsaka fitting.
Okay. Sige, museum na lang to.
Ay, kunin mo, kunin mo.
Pang display.
Pang museum na lang.
Oo.
Pagka pinaayos, magastos. Ta konting dagdag na lang bago pa.
Ayan, nagdesisyon na po ang aming
Umuwing may ngiti.
Sa galaw ng bata. Pero sa totoo lang eh.
Hindi.
Eh, tingin tayo niya na.
Lagyan mo. Masan ba sa akin?